Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Ang araw na ito ay magdadala ng mga bagong pagkakataon, ngunit kailangan mong manatiling alerto sa mga detalye. Gamitin ang iyong natural na lakas ng loob upang makamit ang mga layunin. Sa usaping pag-ibig para sa mga single, ang iyong pagiging bukas sa bagong koneksyon ay magbubunga ng kaguluhan sa puso. Para sa mga nasa relasyon, pag-usapan ang inyong mga plano sa hinaharap. Siguraduhin ikaw ay maglaan ng oras para sa ehersisyo. Ang isang maikling lakad ay makakatulong sa inyong focus at enerhiya. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 3, 8, 14, 19, 24 at 30.
Taurus,
Panatilihin ang pagiging praktikal sa lahat ng aspeto ng iyong buhay ngayong araw, Taurus. Huwag hayaan ang emosyon na makaapekto sa iyong mga desisyon dahil ngayong araw medyo matataas ang emosyon ng mga Taurus. Kailangan mong mag-pause, pagmuni-munihan kung ano talaga ang iyong mga gusto para makaiwas sa gulo. Para sa usaping pag-ibig naman, para sa mga single, huwag magmadaling magdesisyon sa bagong relasyon. Kung ikaw naman ay nasa isang relasyon o may asawa na, iwasan ang maliliit na pagtatalo na maaring lumaki ngayong araw. Sa iyong kalusugan naman, iwasan ang mga pagkaing masyadong mataba. Tumutok sa balansing dieta. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 2, 6, 13, 20, 27 at 31.
Gemini,
Ang iyong talino at pagkamalikhain, Gemini, ay makakatulong sa iyo upang malampasan ang mga hamon ngayong araw. Subukan ang mga bagong ideya at makinig sa payo ng ibang tao. Para naman sa usaping pag-ibig sa mga single, posibleng makatagpo ka ng isang taong magpapakita ng tunay na interes sa iyo ngayong araw. Para naman sa mga nasa relasyon, maglaan ng oras para mas lalong makilala ang isa't isa. Kung ikaw naman ay may asawa, kailangan pakinggan kung ano ang gusto ng iyong misis o gusto ng iyong mister para mas lalo kayong magkaroon ng unawaan sa isa't isa. Sa usaping kalusugan, bigyang pansin ang iyong kalusugan sa pag-iisip, mental health. Subukan ang meditation upang maibsan ang stress ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay violet at ang lucky numbers mo ay 4, 9, 15, 21, 25 at 29.
Cancer.
Maganda ang araw na ito, Cancer, para pagtuunan ng pansin ang mga gawain na matagal mo nang ipinagpapaliban. Ang determinasyon mo sa araw na ito ay magdadala ng tagumpay. Sa usaping pag-ibig para sa mga single, isang sorpresa ang maaring dumating mula sa isang dating kaibigan. Kung ikaw naman ay nasa isang relasyon o may asawa na, maglaan ng oras para ipakita ang iyong pasasalamat sa iyong kapareha. Sa usaping kalusugan, bantayan ang iyong emosyon ngayong araw. Ang sobrang stress ay maaring makaapekto sa iyong pisikal na kalusugan. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 5, 7, 12, 20, 26 at 32.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Leo.
Maganda ang araw na ito para sa mga Leo dahil ito ay isang araw na puno ng inspirasyon at oportunidad. Panatilihin ang positibong pananaw kahit na may mga konting balakid dahil merong mga tao ngayon na medyo magulo o kaya makaapekto sa iyong mood. Sa usaping pag-ibig naman para sa mga single, may posibilidad ng isang bagong romansa sa paligid mo. At para naman sa mga nasa relasyon, pag-usapan ang inyong mga layunin at pangarap bilang magka-partner. Sa usaping kalusugan, maglaan ng oras para sa mga physical activities tulad ng paglalakad o pagtakbo o yoga upang mapanatili ang sigla ng katawan. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay violet at ang lucky numbers mo ay 1, 8, 13, 19, 23 at 28.
Virgo,
Para sa mga Virgo, ang iyong disiplina at kasipagan ay mapapansin ng iyong mga kasamahan ngayong araw. Magpatuloy sa paggawa ng tama at may layunin. Sa usaping pag-ibig para sa mga single, ang isang taong hindi mo inaasahan ay maaring magpakita ng interes sa iyo ngayong araw. At para naman sa mga nasa relasyon, maging bukas sa mga kompromiso. Medyo magulo ang enerhiya ng pag-ibig sa araw na ito, kaya mahalaga na makinig kung ano rin ang gusto ng iyong kapartner. Sa usaping kalusugan, maglaan ng oras upang makapagpahinga at huwag kalimutang uminom ng sapat na tubig ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 2, 5, 14, 18, 25 at 30.
Libra,
Gamitin ang iyong diplomatic na kakayahan upang ayusin ang anumang tensyon sa kapaligiran ngayong araw. Mataas ang tensyon ngayon, lalo na sa iyong mga kasama sa trabaho. Mag-ingat sa mga desisyon na maaring makaapekto sa iyong reputasyon. Sa usaping pag-ibig para sa mga single, maaring makakilala ka ng isang taong kaiba sa nakasanayan mo. Para naman sa mga nasa relasyon, bigyang pansin ang maliliit na bagay na nagpapasaya sa inyong dalawa. Sa usaping kalusugan, bantayan ang iyong posture, lalo na kung ikaw ay palaging nakaupo. Makatulong sa iyo kung ikaw ay maglakad-lakad at gumawa ng konting ehersisyo para lalong mapalakas ang iyong pangangatawan. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 3, 8, 11, 17, 21 at 27.
Scorpio,
Panatilihin ang iyong focus sa mga layunin ngayong araw, Scorpio. Iwasan ang mga hindi kinakailangang argumento upang mapanatili ang positibong vibes. Meron kasing mga tao ngayon na kahit wala kang ginagawang masama, ay pag-iisipan ka ng masama at makakasira ito sa iyong mood. At para naman sa usaping pag-ibig sa mga single, maging maingat sa mga taong nagtatangkang manipulahin ka. Merong mga manloloko sa araw na ito kaya iwas-iwas sa gulo. Para naman sa mga nasa relasyon, siguraduhin may bukas na komunikasyon sa pagitan ninyo ng iyong kapareha. At kung ikaw ay may asawa, ipakita mo rin ang iyong pagmamahal at concern sa iyong asawa. Sa usaping kalusugan, iwasan ang sobrang pagod, maglaan ng oras para makapag-recharge ang iyong enerhiya. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 5, 10, 16, 20, 25 at 31.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Sagittarius,
Magiging masigla ang araw na ito, Sagittarius. Subukan ng isang bagong karanasan o gawain na magpapasaya sa iyo. Maraming tsansa sa araw na ito na ikaw ay makumbinsi ng ibang tao na sumubok ng mga bagong bagay. Kaya huwag kang matakot na mag-enjoy. At para sa usaping pag-ibig, kung ikaw ay single, maaring makilala mo ang iyong soulmate sa isang bagong lugar. At para sa mga nasa relasyon, magbigay ng sorpresa sa iyong partner upang mas maging masaya ang inyong samahan. Ngayong araw, mahalaga na mag-relax at subukan ang deep breathing exercises upang maibsan ang tensyon sa araw na ito. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 4, 9, 14, 19, 27 at 30.
Capricorn,
Ang iyong disiplina at focus ay magdadala ng positibong resulta ngayong araw, Capricorn. Magtiwala sa iyong instincts pagdating sa mga mahahalagang desisyon, matalas ang iyong mga kutob ngayong araw. At para sa mga single sa usaping pag-ibig, maging bukas sa posibilidad ng isang bagong relasyon. Maging supportive rin kung ikaw ay meron ng asawa, meron ka partner sa mga pangarap ng iyong kapartner. At sa iyong kalusugan, maglaan ng oras para mag-relax at bawasan ang labis na trabaho. Marami sa mga Capricorn, kulang-kulang sa tulog, kaya mahalaga na ipahinga ito ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 2, 7, 12, 18, 22 at 29.
Aquarius,
Maganda ang araw na ito upang simulan ang mga proyektong matagal mo nang pinag-iisipan. Huwag matakot sa mga pagbabago, Aquarius. Merong mga bagong bagay na darating sa araw na ito. Sa usaping pag-ibig para sa mga single, maaring makilala mo ang isang taong kapareho ng iyong mga pananaw. Kaya enjoy ang araw na ito para sa iyo. Kung ikaw naman ay nasa relasyon, maglaan ng oras upang mag-usap ng masinsinan. Merong mga mag-asawa sa araw na ito na maaring magkaroon ng mga tampuhan, kaya mahalaga na nauunawaan ninyo kung ano ang gusto ng isa't isa. At ngayong araw, alagaan ang iyong immune system sa pamamagitan ng pagkain ng masustansya at sapat na tulog. Kailangang alagaan ang iyong sarili. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 3, 6, 14, 20, 26 at 33.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Pisces.
Panahon na upang pagtuunan ang iyong personal growth, Pisces. Marami sa mga Pisces, inuuna ang ibang tao. Kaya maging bukas sa mga payo ng mga malalapit sa iyo. Sa usaping pag-ibig para sa mga single, isang masayang koneksyon ang maaring magsimula ngayong araw. At para naman sa mga nasa relasyon, siguraduhin na nararamdaman ng iyong partner ang iyong pagmamahal. Meron kasing iba na nagtatampo na ang kapartner kasi akala ay hindi mo na binibigyan ng halaga. At para sa iyong kalusugan, maglaan ng oras para sa mga pisikal na aktibidad, subukan ang yoga, mag-stretch, mag-exercise para lalong malakas ang pangangatawan ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 4, 9, 15, 22, 27 at 32. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, tubak na naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.